Ako ay isang labing-anim na taong gulang na lalaki at kasalukuyang nasa high school. Ang nanay ko ay ikinasal sa aking stepdad na si Eddie dalawang taon na ang nakalilipas. Ang nanay ko ay apatnapu taong gulang at si Eddie ay apatnapu't dalawa. Ang mga magulang ko ay hindi kailanman nagpakasal. Ako ay resulta ng isang maikling relasyon pagkatapos ng kolehiyo na akala nila ay magtatapos sa loob ng ilang buwan, ngunit nabuntis ang nanay ko at hindi niya nais na itigil ito, kaya ipinanganak niya ako. Gusto rin ng tatay ko na maging bahagi ng buhay ko, kaya mayroon silang shared custody sa akin, at nagpapalitan ako ng tirahan sa bawat buwan. Parehong bahay ng nanay at tatay ko ang aking tinitirhan, pantay-pantay ang oras ko sa kanila. Mahal ko ang aking mga magulang, at alam ko na marami silang sakripisyo para sa akin. Ang pinakamalaking sakripisyo ay ang pananatili nila sa iisang lungsod para hindi mahirapan ako sa pag-commute sa pagitan ng dalawang bahay. Hindi ko ito alam noon, ngunit ngayon ay alam ko na pareho silang nagpasakripisyo ng mga oportunidad sa kanilang karera, dahil kailangan nilang manatili sa iisang lungsod at malapit sa isa't isa, lahat para sa akin. Ang nanay ko, ayon sa kanya, ay tumanggi rin sa ilang lalaki na labis na umiibig sa kanya dahil sa akin. Dahil gusto niyang ituon ang pansin sa pagpapalaki sa akin imbes na magpakasal at magkaroon ng asawa at balansehin ang kanyang trabaho at personal na buhay. Alam ko ang mga bagay na ito salamat kay Eddie, hindi direkta, dahil hindi siya ang pinakamahusay na stepfather na maaari kong hilingin at kailangang sabihin ng nanay ko ang lahat ng ito para tanggapin ko siya. Iniisip niya na kung nagawa niya ang maraming sakripisyo para sa akin, dapat kong ibalik ang pabor kahit kaunti at tanggapin si Eddie. Hindi ko alam kung paano gumagana iyon dahil hindi ko naman hiniling sa kanya na gawin ang mga sakripisyo na iyon para sa akin. Maaari sana niyang itigil ang pagbubuntis o hayaan ang tatay ko na siya na lang ang magpalaki sa akin, ngunit hindi ako nakipagtalo sa kanya tungkol dito dahil mahal ko siya at gusto kong maging masaya siya. Kaya handa akong tanggapin si Eddie, kahit na hindi siya mabait na tao. At kapag sinabi kong ki hindi mabait, hindi ko ibig sabihin na siya ay masama sa akin. Ibig kong sabihin ay hindi niya ako gusto at hindi niya ito itinatago. Hindi ko alam kung anong klaseng apatnapu't dalawa taong gulang ang may problema sa isang labing-anim na taong gulang, ngunit siya ay may problema sa akin. Hindi ko alam kung bakit niya ako ayaw dahil wala naman akong nagawa na nakakainis sa kanya, at sa katunayan, palagi akong mabait sa kanya dahil iyon ang itinuro sa akin ng pamilya ko, na maging mabait sa lahat, kahit na ipakita nila na hindi ka nila gusto. Hindi niya ako kinakausap ng bastos o nagkokomentong masama tungkol sa akin, at ang dahilan ay hindi niya ako kinakausap. Parang hindi niya ako pinapansin sa pamilya, at ito ay nangyayari na sa loob ng tatlo taon.
Wala talaga akong ideya kung anong nagawa ko para magalit siya sa akin, ngunit isang araw ay nagpasya siya na hindi na niya ako kakausapin at magpapanggap na wala ako. Ito ay ang pinakakakaibang bagay sa mundo at hindi ako sanay sa ganitong trato. Parang binibigyan niya ako ng cold shoulder para sa isang bagay, ngunit hindi ko alam kung ano ito, kaya hindi ko maayos ang aking pag-ugali dahil hindi ko alam kung ano ang problema niya sa akin. Sabi ng nanay ko na ganun lang talaga siya, wala siyang problema sa akin, ngunit hindi rin niya ako gusto. Gayunpaman, nararamdaman ko na kung hindi mo gusto ang isang tao, dapat may dahilan para doon, lalo na kung apatnapu't dalawa ka na at ang isang tao ay labing-anim na taong gulang lang. Siguro may kinalaman ito sa dynamics ng pagiging panganay kong anak ng nanay ko o kung anuman, ngunit ang totoo ay hindi niya ako gusto at malinaw niya itong ipinakita. Noong una, okay lang kami, at sa unang mga pagkakataon na pumunta siya sa bahay, nakikipag-usap siya sa akin at nagtatanong tungkol sa buhay ko, at ako ay palaging magalang at sumasagot sa kanya, ngunit pagkatapos ng isang pagbisita, nagpasya siya na hindi na niya ako kakausapin. Ito ay napakarandom at hindi ko maintindihan kung bakit niya ginawa iyon. Noong panahong iyon, hindi ko ito pinansin dahil akala ko baka nakalimutan lang niyang batiin ako o kung anuman, ngunit nangyari ito ng maraming beses kaya hindi ko na ito ma-ignore. Kaya tinanong ko ang nanay ko kung may nagawa ba akong nakakainis sa kanya dahil parang wala ako sa bahay, at laging umiiwas siya sa akin tuwing papasok ako sa sala o sa anumang silid na naroon siya. At hindi niya sinabi sa akin ang anumang bagay tungkol dito. Sinabi lang niya na sinusubukan niyang intindihin na ngayon ay kailangan niyang harapin ang aking presensya sa bahay. At baka hindi lang siya sanay dahil dati ay nakikipag-date lang siya sa mga babaeng walang anak. Mahirap paniwalaan iyon dahil siya mismo ay may dalawang anak. Mayroon siyang dalawang anak na lalaki, isa ay labinlima taong gulang at ang isa ay labindalawa, ang kanilang ina ay namatay sa isang aksidente pagkatapos ipanganak ang bunso. At hindi rin totoo na palagi akong nasa bahay dahil, tulad ng nabanggit ko, pumupunta ako sa bahay ng tatay ko tuwing ibang buwan. Ngunit sa kabila nito, lumipas ang ilang buwan at sa huli ay tinanggap ko na lang na ganito siya at hindi na niya ako kakausapin. Pagkatapos ng isang taon ng relasyon, nagpropose siya sa nanay ko at nagpakasal sila pagkalipas ng ilang buwan. Pagkatapos ng kasal, lumipat si Eddie sa bahay kasama ang kanyang mga anak. Bago iyon, nakilala ko lang ang kanyang mga anak ng ilang beses, at kahit sila ay tinuruan ng kanilang ama na huwag akong kausapin. Ito ay talagang nakakaloko at hindi ko alam kung paano ko ito natagalan sa loob ng maraming taon.
Bago sila nagpakasal, hiwalay silang nakatira ng nanay ko dahil may sakit ang ina ni Eddie, at kasama niya ito, ngunit pagkatapos ng kasal, nagpasya siyang ilipat ito sa kanyang kapatid para alagaan ito. At lumipat siya sa bahay ng nanay ko kasama ang kanyang mga anak. Hindi ko alam kung naranasan na ito ng sinuman sa inyo, ngunit talagang hindi madaling mamuhay sa iisang bahay, kasama ang mga taong hindi ka kinakausap at nagpapanggap na wala ka, ngunit kailangan kong tiisin ito. At nakakaramdam ako ng labis na sama ng loob dahil parang ako ay isang kriminal sa paraan ng pagtrato nila sa akin, at ang pinakamasakit ay hindi ko nalaman kung ano ang nagawa kong mali. Wala pa rin akong ideya, ngunit hindi na ako nakatira sa kanila, kaya hindi na ito mahalaga. Lumipas ang mga taon at hindi nagbago ang kanilang pag-ugali. Kahit na nasanay na ako, nasanay na ako na hindi ako kinakausap ni Eddie tuwing pumupunta siya sa bahay ng nanay ko, na madalas mangyari at pagkatapos ng kasal. Nasanay na ako na kasama ko siya at ang kanyang mga anak sa bahay, ngunit hindi ako kinakausap. Tuwing pupunta ako sa bahay ng nanay ko, kailangan kong maghanda ng mental na kakausapin lang ang nanay ko sa susunod na ilang linggo. Siya lang ang taong kakausap sa akin sa bahay na iyon, at lahat ng iba ay nagpapanggap na wala ako. Parang ako ay invisible. Masakit ito, ngunit gusto kong makasama ang nanay ko, kaya kailangan kong tiisin ito dahil alam kong hindi niya kakausapin si Eddie tungkol dito. Subukan mo, sinubukan kong kumbinsihin siya ng maraming beses na kausapin siya at alamin ang dahilan nito, o kahit subukang ayusin ito, ngunit sinabi niya sa akin na kinausap na niya siya tungkol dito. At may ilang personal na dahilan na hindi niya maibubunyag sa akin, kaya ayaw niyang kilalanin ang aking presensya sa bahay, at hindi niya magawa ang anuman dahil naiintindihan niya kung saan siya nanggagaling. At naiintindihan din niya kung bakit ako nasasaktan, ngunit kailangan ko na lang tiisin ito. Kung susubukan kong makipagtalo sa kanya at ipagtanggol ang sarili ko, magagalit siya at sasabihin na hindi ako nagpapasalamat dahil hindi ko pinapansin ang mga sakripisyo niya para sa akin. Kaya dapat kong bigyan si Eddie ng pass sa pagtrato niya sa akin at tiisin ito para sa kanya. Gusto kong makipagtalo sa kanya, ngunit ayokong masaktan ang kanyang damdamin. Hindi ko rin sinabi sa tatay ko ang anuman tungkol dito dahil alam kong kung malaman niya ito, magagalit siya at tiyak na kakalampagin niya ang nanay ko. Magkaiba sila ng tatay ko at may magkaibang ideya kung paano ako palakihin, kaya palagi silang may maliliit na away, ngunit alam ko na ang isang bagay na ganito kalaki ay maaaring magdulot ng full custody sa tatay ko o isang matinding hakbang. Ayokong magdulot ng drama, kaya iniiwasan kong sabihin sa kanya at nagpapanggap na okay lang ang lahat sa nanay ko at sa kanyang bagong pamilya. Si Eddie at ang nanay ko ay magkasama na ng isang taon bago sila nagpakasal, at dalawang taon na silang nagsasama, kaya tatlong taon ko nang tinitiis ang ganitong pag-ugali at naabot ko na ang limitasyon ko. Kamakailan lang, ang nangyari ay talagang nagpa-trigger sa akin, at nagpasya akong hindi ko na ito titiisin.
Noong nakaraang buwan, dapat ay nasa bahay ng nanay ako, at gaya ng dati, hindi ako pinapansin ni Eddie at ng kanyang mga anak. Dumadaan ako sa isang mahirap na panahon dahil may away ako sa ilang kaibigan ko sa school, at hindi ako nasa tamang kondisyon noong panahong iyon. Kaya, mga dalawang linggo na ang nakalilipas, nang magising ako isang umaga at mapansin kong walang tao sa bahay, nagsimula akong magalit. Hanggang sa gabi bago iyon, normal lang ang lahat, o kung ano man ang normal sa bahay ng nanay ko. Nag-uusap-usap sila at hindi ako pinapansin, ngunit walang binanggit na pupunta sila saan man. Ngunit nang magising ako kinabukasan, napansin kong walang tao sa bahay, at agad kong tinawagan ang nanay ko para magtanong. Wala akong ideya kung nasaan sila, ngunit buti na lang sumagot ang nanay ko. Nang tanungin ko siya kung ano ang ginagawa nila, sinabi niya na sila at ang mga bata ay pupunta sa isang maliit na biyahe sa loob ng isang linggo at sinabihan ako na manatili sa bahay at alagaan ito. Summer break ko ngayon kaya wala akong pasok at hindi ko kailangang pumunta saan man, ngunit sa tingin ko ay hindi tama na iwan ako sa bahay mag-isa at asahan na ako ang magbabantay. Hindi ako sang-ayon sa plano na iyon at sinabi ko sa nanay ko na hindi ako handang manatili sa bahay maghapon at magbantay. Kung gusto niya ng ganun, dapat sana ay pinalakas niya ang seguridad sa bahay imbes na lokohin ako para manatili sa bahay. Masama rin ang loob ko dahil hindi man lang nila ako sinabihan tungkol sa kanilang plano na mag-road trip at iniwan ako sa bahay mag-isa. Wala man lang silang respeto na sabihin sa akin ng maaga para makapagdesisyon ako kung gusto ko ba itong gawin o hindi. Malamang ay sasabihin ko naman na dahil, bilang isang high school guy, wala nang mas gusto kaysa sa isang bakanteng bahay na para lang sa akin. Malamang ay inimbitahan ko ang ilang kaibigan ko at nag-enjoy ng ilang araw, ngunit labis akong nagalit dahil parang ginagago ako ng nanay ko at nakaramdam ako ng labis na sama ng loob. Nag-aaway rin ako sa mga kaibigan ko, kaya wala akong maimbitahan noong panahong iyon at talagang masama ang panahon ko. Sinabi ko sa nanay ko na kailangan niyang humingi ng tawad sa akin dahil sa ginawa niya, at naiintindihan ko na hindi ako gusto ni Eddie, ngunit ang pinakamaliit na magagawa nila ay sabihin sa akin na pupunta sila saan man bago sila umalis. Hindi maganda na magising ka na lang isang umaga at mapagtanto na mag-isa ka na lang, at sinabi niya sa akin na ginagawa ko lang itong malaking issue at kailangan kong kalimutan ito. Hindi na niya hinintay na sumagot ako, binaba na lang niya ang tawag. Nang subukan kong tawagan siya ulit, hindi niya sinagot at nag-text na lang siya na sinasabi na sinusubukan niyang mag-enjoy sa biyahe at kakausapin niya ako kapag nasa hotel na siya. Labis akong nagalit sa lahat ng ito kaya nagpasya akong umalis.
Alam kong mawawalan ng tao sa bahay, ngunit wala akong pakialam. Sinubukan kong tawagan ang nanay ko pagkatapos noon para sabihin sa kanya na aalis ako, ngunit hindi niya sinagot ang tawag ko, at diretso sa voicemail ang lahat, kaya inilock ko ang bahay at inilagay ang susi sa ilalim ng isang paso, na karaniwang ginagawa ng nanay ko kapag umaalis siya. Pagkatapos, pumunta ako sa bahay ng tatay ko para doon tumira. Nang makarating ako doon, nagulat siya na maaga akong bumalik dahil inaasahan niya na babalik ako pagkatapos ng isang linggo dahil dapat ay nasa bahay ng nanay ako hanggang sa katapusan ng buwan, ngunit sawa na ako. Kaya bumalik na lang ako sa kanya, at sa huli ay sinabi ko sa kanya ang lahat ng nangyayari. Sinabi ko sa kanya ang tungkol kay Eddie at sa kanyang nakakatawang pag-ugali sa akin, at kung paano niya tinuruan ang kanyang mga anak na huwag akong kausapin. Parang may nagawa akong mali, ngunit hindi ko alam kung ano ito, at nakakainis na ito. Pagkatapos, sinabi ko sa kanya na ayaw ng nanay ko na kausapin siya tungkol dito at hayaan na lang ang lahat na magpatuloy kahit na masakit ito sa akin. Ang dahilan niya ay naniniwala siya na may personal siyang dahilan, at valid iyon, ngunit hindi niya man lang sinabi sa akin kung ano ang mga dahilan na iyon para maintindihan ko kung ano ang nangyayari. Matagal ko nang tiniis ito para sa nanay ko. Gusto kong maging masaya siya, at palagi niyang ipinapaalala sa akin na marami siyang sakripisyo para sa akin sa buhay niya, kaya kaya ko itong gawin para sa kanya, ngunit sobra na ito. Hindi ko na ito matitiis at tapos na ako. Kailangan kong sabihin sa tatay ko ang tungkol dito dahil karapat-dapat niyang malaman kung ano ang ginagawa ng nanay ko sa akin. At baka may magawa siya tungkol sa sitwasyon dahil sawang-sawa na ako sa pagtrato sa akin ng ganito, kahit wala naman akong nagawang masama, at palagi akong nagsisikap na maging mabait at mapagmalasakit sa lahat. Pagkatapos, sinabi ko sa kanya kung paano ako iniwan ng nanay ko sa bahay mag-isa nang hindi man lang sinasabi sa akin na sila ng kanyang asawa at mga anak ay pupunta sa biyahe. At inaasahan niya na papayag ako na alagaan ang bahay at siguraduhin na nasa ayos ang lahat at manirahan mag-isa sa susunod na linggo dahil lang gusto niyang magbakasyon. Hindi iyon ang pinakamalaking problema ko. Ang problema ko ay hindi niya man lang naisip na importante na sabihin sa akin ito. Nang subukan kong kausapin siya, palagi niya akong binababa at hindi sinasagot ang tawag ko, parang wala akong halaga sa kanya. Talagang lumampas na siya sa linya at hindi ko na ito matitiis. Pagkatapos kong sabihin ang lahat ng ito sa tatay ko, naiyak ako dahil hindi ko napagtanto kung gaano kabigat ang lahat ng ito sa akin sa nakaraang ilang taon. Mayroon akong normal na relasyon sa nanay ko bago iyon, ngunit pagkatapos niyang makasama si Eddie, nagbago ang lahat at wala nang pareho. Pakiramdam ko ay wala akong halaga sa kanya at mahirap tanggapin iyon. Pagkatapos kong maglabas ng sama ng loob sa tatay ko, isang bagay lang ang sinabi niya sa akin, at iyon ay aalagaan niya na ang lahat para sa akin.
Malinaw na labis siyang nagalit, ngunit anuman ang sasabihin niya sa nanay ko, wala siyang sinabi sa akin. Sinabi lang niya sa akin na talagang natutuwa siya na ibinahagi ko ito sa kanya at ngayon ay wala na ito sa dibdib ko. Sinabi niya sa akin na titira na ako sa kanya, at kung gusto kong bumalik sa nanay ko, desisyon ko iyon, ngunit hindi niya ito irerekomenda. Gayunpaman, nakatira na ako sa kanya, at hindi ko na sinubukang tawagan ang nanay ko pagkatapos ng araw na iyon, at ang nakakatawa ay hindi rin niya ako tinawagan. Ang pinakamaliit na magagawa niya ay subukang makipag-ugnayan sa kanyang anak na iniwan niya sa bahay mag-isa habang siya ay nagbabakasyon kasama ang kanyang bagong pamilya. Labis akong nasaktan sa ginawa niya, ngunit pagkatapos kong makausap ang tatay ko, mas magaan ang pakiramdam ko, at nagpasya akong hindi ko hahayaang maapektuhan ako nito. Sa loob ng halos lima araw, walang komunikasyon, at nang sa wakas ay tumawag siya sa akin, akala ko ay tatawag siya para kamustahin ako, ngunit nang sagutin ko ang tawag, sumisigaw siya sa akin. Ilang segundo bago ko napagtanto na sumisigaw siya dahil umalis ako sa bahay at nanakawan sila. Tila maraming gamit na naiwan nila sa bahay ang nawala, kasama ang kanilang telebisyon at ilang mamahaling bagay. Para sa ilang kadahilanan, sinisisi niya ako sa lahat ng ito. Hindi ko alam kung bakit niya ginagawa iyon dahil sinubukan kong tawagan siya at sabihin na aalis ako at titira sa tatay ko pagkatapos niyang ibaba ang tawag, ngunit palagi niya akong binababa. Kaya, sinabi niya na sana ay nag-text ako sa kanya, at kahit na valid ang punto niya, sinabi ko sa kanya na hindi ko sinadya iyon dahil galit ako. Sa tingin ko ay halata naman at malinaw kong ipinakita sa kanya na galit ako, kaya hindi niya dapat inasahan na manatili ako sa bahay. Nagkaroon kami ng malaking away tungkol dito dahil naniniwala siya na dapat ay nanatili ako sa bahay kahit gaano ako nagalit o nasaktan dahil ito ay usapin ng seguridad, at nagtiwala siya at umaasa sa akin. Ngunit hindi ko sinabi sa kanya na gawin iyon. Sa katunayan, sinubukan kong ipaalam sa kanya na aalis ako at ayokong manatili sa bahay mag-isa, ngunit hindi niya pinansin ang mga tawag ko, kaya ngayon ay kailangan niyang magdusa sa mga kahihinatnan ng kanyang mga aksyon. Ito ay mga resulta ng kanyang mga ginawa, hindi sa akin. Nakakatawa na sinisisi nila ako sa lahat ng ito, kasama si Eddie. Ang unang pagkakataon na kinausap niya ako sa nakaraang ilang taon ay para lang sumigaw at sisihin ako sa aking kapabayaan. May ilang iba pang nakakalito na sinabi siya, tulad ng palagi niyang alam na ako ang magdudulot ng kapahamakan sa kanila. Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin yon dahil hindi naman kami nag-uusap. Hindi ko alam kung paano niya napagpasyahan iyon nang hindi man lang ako kinakausap. Gayunpaman, nag-aaway na ngayon ang mga magulang ko dahil sa tingin ng tatay ko ay kasalanan ito ng nanay ko, at ganoon din ang pakiramdam ko, ngunit sa tingin ng nanay ko ay kasalanan ko ito.
Ngayon, hinihiling ng nanay ko na bayaran siya ng tatay ko para sa mga pinsala, dahil sa tingin niya kung ipinagtatanggol niya ako sa ginawa ko, dapat handa siyang magbayad para dito. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ngayon, at tatanggalin lang niya ito kung magsusorry ako sa kanya at sa kanyang pamilya. Ayokong gawin iyon, ngunit ayokong patuloy na guluhin ng nanay ko ang tatay ko. Ako ba ang masama dahil iniwan ko ang bahay ng nanay ko at tumira sa tatay ko dahil iniwan nila ako sa bahay mag-isa para magbakasyon kasama ang kanyang pamilya nang hindi man lang ako sinabihan? Update isa, dalawang linggo na ang nakalilipas mula nang mangyari ang insidente, at maraming bagay ang nalaman simula noon. Una sa lahat, sa wakas ay nalaman ko kung bakit galit na galit sa akin si Eddie. Tila, noong sila ay nagsisimula palang mag-date, tinanong ni Eddie ang nanay ko kung maaari niyang dalhin ang kanyang ina para tumira kasama nila. Sinabi ng nanay ko na hindi dahil hindi siya komportable sa ideya na magsasama sila agad at lalo na hindi okay sa kanya na tumira kasama nila ang kanyang biyenang may sakit. Iniisip niya na masyadong mabigat ito para sa kanya at hindi siya handa kahit na sinabi ni Eddie na mayroon itong full-time na nurse para alagaan ito at kailangan lang nito ng mga tao para sa emosyonal na pangangailangan. Hindi pa handa ang nanay ko na tumira kasama si Eddie at magsama, at ayaw niya ng dagdag na pasanin na tumira kasama nila ang kanyang biyenan, ngunit imbes na maging prangka sa kanya, sinisi niya ako, at ito ay mga tatlong buwan pa lang sa kanilang relasyon. Seryoso na sila sa isa't isa noong panahong iyon, kahit na sa tingin ko ay masyadong maaga, ngunit iyon ang desisyon ng nanay ko, at ayokong magkomento tungkol doon. Talagang nagsinungaling siya kay Eddie at sinabi na okay lang sa kanya na tumira siya kasama niya at dalhin ang kanyang ina at mga anak para tumira kasama namin, ngunit hindi siya sigurado kung maganda ba ito dahil sa akin. Ginawa niya akong parang isang batang delinquent at sinabi na nakipag-date siya sa ilang lalaki noon, ngunit lahat sila ay umalis dahil sa akin. Tila, tinakot ko ang kanyang boyfriend dahil gusto kong protektahan siya at ilayo ang lahat dahil naniniwala pa rin ako na maaaring magbalikan ang aking mga magulang at ayaw niyang masaktan ang puso ko. Ayaw rin niyang magdusa ang ina ni Eddie dahil sa akin dahil sinabi niya na marami akong komento tungkol sa kanyang pamilya. Sinabi niya kay Eddie na tinawag ko ang kanyang ina na walang silbi at pabigat sa pamilya, at sinabi ko na kung titira siya kasama namin, sisiguraduhin kong magdusa siya, isang bagay na hindi ko kailanman sasabihin dahil hindi ako ganoon, at alam ko kung gaano ito kasensitibo. At tila, tinawag ko rin ang kanyang mga anak na maliliit na masasamang goblin na sisira sa aming pamilya. Malinaw na pagkatapos noon, hindi na niya ako kinausap dahil ayaw na niyang makipag-usap sa akin.
Talagang naniwala siya sa nanay ko kahit na palagi akong normal sa kanya at wala siyang dahilan para paniwalaan siya. Nalaman ko ito ilang araw na ang nakalilipas dahil pinipilit ni Eddie ang nanay ko na i-disown ako at putulin ang lahat ng ugnayan sa akin dahil sa ginawa ko, at sa tingin niya ay panahon na para gawin ito, ngunit ayaw itong gawin ng nanay ko. Kaya kailangan niyang aminin ang totoo, at ngayon ay hiwalay na sila dahil hindi makapaniwala si Eddie na ginawa niya sa akin ang lahat ng iyon dahil sa mga kasinungalingan na sinabi ng nanay ko dahil takot siyang sabihin ang totoo, na siya ang ayaw na tumira kasama nila ang kanyang inang may sakit at hindi ako. Sa email na iyon, binanggit niya na hindi siya magkakaroon ng problema kung naging tapat lang ang nanay ko at sinabi sa kanya na wala siyang kakayahan na harapin ang isang may sakit sa bahay. At kakausapin na lang niya ang kanyang kapatid para siguraduhin na maghahalili sila sa pag-aalaga sa kanilang ina. Ngunit pinili niyang magsinungaling at gumawa ng isang nakakasirang kwento tungkol sa akin na naniwala siya at patuloy na minamaliit ako. Nag-email siya sa akin para humingi ng tawad sa lahat ng ginawa niya sa akin at umaasa na mapapatawad ko siya. Hindi ko pa siya sinasagot dahil hindi ko alam kung ano ang nararamdaman ko tungkol sa lahat ng ito ngayon at gusto ko lang na malinaw ang isip ko at hindi isipin ang anuman sa mga ito sa ngayon. Ngunit iyon ang dahilan kung bakit niya ako minamaliit ng matagal at pinapayagan ito ng nanay ko. Sa katunayan, ito ay naging perpekto para sa kanya at patuloy siyang nagkukwento ng mga kasinungalingan tungkol sa akin na palagi akong nagkakaproblema sa school at hindi niya ito pinagtanong dahil lubos siyang nagtitiwala sa kanya. Hindi kami nag-uusap kaya hindi niya nalaman na ako ay isang normal na tao at iyon ang nagpanatili sa kasinungalingan ng nanay ko. Siya ay isang baluktot na babae. Dapat kong sabihin na ang tatay ko ay nagfa-file na ngayon ng full custody pagkatapos naming malaman ang lahat ng ito, at labis na nagdadalamhati ang nanay ko dahil sinasabi niya na mahal niya kami at gusto niyang maging masaya kaming pamilya. Ngunit pasensya na, hindi mo maaaring magkaroon ng masayang pamilya sa iyong sariling mga tuntunin at sirain ang buhay ng iba. Update dalawa, tila, hindi lang nagfa-file ng full custody ang tatay ko, kundi nagfa-file na rin ng divorce si Eddie. Nalaman ko ito dahil nagpadala ang nanay ko ng maraming mensahe sa tatay ko na nagmamakaawa na kausapin si Eddie at ayusin ito dahil hindi niya kayang mabuhay nang wala kaming lahat. Hindi ko alam kung paano niya inaasahan na makikinig kami sa kanya pagkatapos ng lahat ng ginawa niya. Tiniyak niya na ako ay tratuhin ng masama at wala siyang problema dito sa loob ng maraming taon. Alam niyang nagsisinungaling siya tungkol sa akin sa kanyang asawa. Ipinagdarasal ko na walang tao na dumanas ng ganito sa kamay ng kanilang sariling ina. Patuloy akong nagtataka kung ano ang nagawa kong mali at kung bakit ako ay kinamumuhian ng kanyang asawa at pamilya ng walang dahilan, habang siya ay nag-aalala lang sa sarili niya at wala ng iba. Binlock ko na siya sa lahat ng dako at ayaw ko na siyang kausapin.
Matagal ko nang tiniis ang maraming kalokohan dahil mahal ko siya at gusto kong maging masaya siya. Malinaw na hindi niya nararamdaman ang parehong bagay para sa kanyang sariling anak at nag-aalala lang siya sa kanyang sariling kaligayahan, kaya pareho kami, pareho kaming inuna ang kanyang kaligayahan, ngunit hindi na ngayon. Update tatlo, opisyal na. Nag-file na ng divorce si Eddie. Iyon lang ang pinag-uusapan ngayon, ang pamilya ko at ilang karaniwang kaibigan ng aking mga magulang. Ang nanay ko ay humaharap dito sa isang kakaibang paraan sa pamamagitan ng pagpo-post ng malulungkot na quote sa social media na natatanggap ko mula sa aking mga pinsan. Hindi ko alam kung ano ang inaasahan niya, ngunit tiyak na hindi iyon makakatulong. Hinukay niya ang kanyang libingan at ngayon ay kailangan niyang humiga. Dito. Update apat, kaya ang tatay ko na ngayon ang may full custody sa akin. Ilang buwan na ang nakalilipas at lumaban ang nanay ko, ngunit sa kasamaang palad, ang diborsyo at lahat ng bagay ay nagpakomplikado para sa kanya, at mayroon kaming lahat ng ebidensya ng kanyang ginawa sa akin. Kaya wala talaga siyang pagkakataon, ngunit pinahaba ng kanyang abogado ang kaso ng ilang buwan. Gayunpaman, hindi ko na kailangang bisitahin ang nanay ko ngayon kung ayaw ko dahil ang tatay ko na ang custodial parent. Mayroon siyang karapatan na bisitahin ako, ngunit hindi ko alam kung ano ang punto nito dahil ayaw ko na siyang kausapin. Masaya ako sa tatay ko at maayos ang takbo ng buhay. Nakipag-ayos na rin ako sa mga kaibigan ko at inaasahan kong magpatuloy.